Welcome adventurer sa part 2 ng ating Pangasinan Adventure. Papakita ko naman sa inyo ang rural side ng Pangasinan kung saan may fresh at masasarap na pagkain, inumin na matatagpuan dito. Huwag na natin patagalin pa, simulan na. Let's go! At matapos ang part 1 ng ating adventure sa Pangasinan guys, tayo nga pala ay umuwi muna. At lumipas ang ilang linggo, nabalitaan natin na may namayapa sa isa sa mga kamag-anak ni Ma'am Bea guys. Kaya dali-dali tayong umuwi sa Pangasinan pagdating ng weekend. Makalipas ang 2 oras, tayo nga pala ay nagpahinga muna sa isang resto kung saan tayo ay nag-unat-unat at nagpagising guys, no? At di nga pala tayo kumain kasi baka antukin tayo sa biyahe. At makalipas ang 2 pang oras, tayo ay nakarating na sa Pangasinan. Time check guys, mga around 12 midnight na kami nakarating, no? At dahil last night na ito ng lamay, dumiretso na kami ni Ma'am Bea at nakiramay na doon. At kami naman guys ay kanilang hinainan ng pagkain. Grabe guys, sobrang bait nila dito. Para lang silang may reunion. Di lang yan guys, sobrang sarap pa nila magluto. Kaya naman di natin mapigilan i-feature itong moment sa ating vlog. Habang tayo ay kumakain, sila Ma'am Bea naman ay nakikipagkwentuhan kasama ang kanyang mga kamag-anak na para bang meron silang malaking reunion. Grabe, sobrang sarap talaga guys magluto ng mga taga Pangasinan. Tignan nyo naman yung reaction natin sa video. Napapailing na lang talaga tayo sa sarap. At matapos natin kumain at konting kwentuhan pa, dito na tayo nagpasya na umuwi dahil medyo pagod talaga tayo sa biyahe. At dyan na nagtatapos ang unang gabi natin. Pagdating naman ng kinaumagahan, matapos makipaglibing nila Ma'am Maris guys, napagpasyahan namin ni Ma'am Bea na bumili ng sariwang gatas ng kalabaw at pastillas. Dahil minsan lang tayo makapunta dito at masarap talaga ang mga fresh na gatas ng kalabaw. At pag uwi nila Ma'am Maris guys, sila ay nagpasya na magkatay ng manok para gawing tinola.
Kaya pag uwi natin galing palengke, habang naghihiwa si Ma'am Maris ng bawang at sibuyas, kami naman ni Ma'am Bea ay namimitas ng dahon ng malunggay pangsahog sa ating tinola.
Tagapitas.
At di nagtagal, naluto na ang ating native na tinola na may fresh na sahog na pinitas lang natin sa garden nila Ma'am Bea guys. Wow, sobrang bango. At syempre, di mawawala ang patis na may sili para lalong sumarap ang ating kainan. Samahan mo pa ng homemade na gulaman na gawa ni Ma'am Bea. Tara, kain, adventurer, let's go!
Ano, tayo, ano, lingga.
At matapos natin kumain guys, naghintay lang tayo bumaba ang araw dahil sobrang init. Pagdating naman ng hapon, tayo ay nagpasyang pumunta ng palengke para maglakad-lakad at magmerienda. At dito natin natagpuan ang bagong bukas na sangyupsalan sa gilid lamang ng kalsada papunta sa palengke. Kaya naman tayo ay nagpasya na itry at dito na lang maghapunan dahil mura at mukha namang fresh ang kanilang mga pork slice dito. 199 nga lang pala dito guys, no, dahil pork slice lang ang available nila at this moment. Pero okay lang yan dahil masarap naman ang kanilang mga marinate. Inaya nga pala natin sila Ma'am Maris at kanilang mga kamag-anak dito guys. Kaso ayaw nila dahil doon ulit sila kakain sa kapitbahay guys. Kaya naman nag-dinner date na lang kami ni Ma'am Bea. Matapos lamang ang ilang minuto, napagpasyahan namin na umuwi na dahil busog na kami at dito na nagtatapos ang second day natin guys. Kinabukasan naman, habang nasa palengke, nag-crave kami ni Ma'am Bea sa takoyaki. Naalala naming masarap magluto ng takoyaki ang store banda mismo sa palengke guys. Suki na nga pala kami dito tuwing nandito kami sa Pangasinan. Kaya di natin pinalampas. Attack guys!
Sabi ng ninang ko totoo daw yan. Hindi yan okonomiyaki kasi lagi kami kumakain sa mga Japanese.
Gumagalaw siya, no?
Init, no? Feeling ko mainit pa to. Grabe. Solid, crispy yung labas at creamy ang loob. At kita mo naman na hindi tinipid sa rekado.
Ibig sabihin, for sharing to ng tatlong tao kasi tatlo to.
Okay, kala nila kasama natin yung isa kanina. Favorite ko talaga yung takoyaki dito. At kinagabihan naman, kami ay nagpasyal at nagrelax na lang muna at nagmuni-muni sa isang coffee shop guys. At di naman kami nagkamali dahil masarap naman ang pika-pika dito at ang kape nila. At syempre, mura pa. Solid guys, nandito kami sa ano. <laughs> Nawa. Ayan, Nawaya. Dito pala nakasulat pala sa ano, sa milk tea. Nawaya Coffee.
399 lang. Ay, 299 lang lahat eh.
299 lang lahat yan guys. Oh.
Apat na yung takoyaki na yan eh.
Apat yung kinain ni Ma'am Bea. Tapos nachos. Tapos Oreo, no? Nakakape. Alam ko na ang bakit mura guys, no? Kasi kulang ng isa yung gloves.
Akin kompleto. <laughs>
Kompleto kay Ma'am Bea yung sa akin guys. Tignan niyo yung gloves ko.
Paano ka? Sige nga.
Galit yata sa atin yung...
Paano ka kakain ng nachos? Pakita mo nga. Wait lang. Sample.
Oh, ha? <laughs> Ang hirap.
<laughs>
Hingi ako sa loob.
Kaya mahalaga talaga yung thumb.
Pero mura siya. Wala tayong gloves. Takoyaki sa inyo. Mainit pa.
Socks lang.
Socks lang.
Pero mainit pa siya. Pero hindi mainit na.
Sarap lang. Kasama yung octopus. Sarap. Second bite. Kape.
Pumpkin spice na siya.
Pumpkin spice.
Cinnamon siya.
Parang yung ano, yung
Yung kinain, yung ininom ko dun sa Persian.
Sa Persian, yung Persian milk tea. Malasa yung cinnamon niya. Oreo creamy, creamy Oreo.
Milky Oreo.
Milky Oreo. Milky. Sarap. Wow! Milky chocolate. Overall, 299. Solid, solid. Sabi?
Babalik bukas.
Pabalik bukas. Ayun lang guys, no? Salamat. Habang ako ay nagchi-chill, di ko namalayan na may nadidinig na palang chismis si Ma'am Bea guys. Kaso kwento niya sa akin nung nakauwi na kami. Kaya naman ikikwento na lang namin sa inyo.
Guys, nandito na tayo sa bahay, no? Meron nga pala kanina na kami na overheard ng mga kasama namin ng mga kumakain doon sa coffee, kapihan, no, Bino? Kwento mo.
Eh.
<laughs> Dali, kwento mo na.
Hindi ko nga ano eh. Ma-word per word. Pero yung context, yung isa nilang kaibigan, gustong gusto kasi sa Maynila.
Oo, yung isang bata. Swear bata yun.
Tapos parang sinabihan, Manila girl kasi yan, tapos ganun. Tapos ano, sabi, hindi pa niya kasi nakikita yung other side ng Manila. Tapos sabi ng isa, puro naman addict dun eh. Hindi nila alam yung addict yun yung mga nagtuturo ng Shopee.
<laughs>
Rider.
Kaya natatakot nga daw sila guys, no? Kasi nga sa Tondo daw maraming ano, away, mga ano daw, mga addict, ganyan. Ayun yung ano nila, no? Yung mindset nila dito sa Saan?
Ah, sa probinsya.
Ano ba ito? Pangasinan, sa probinsya, no? Yung mindset nila doon sa Tondo, nakakatakot, puro adik, madumi, mausok, gano'n na.
Madumi, mausok. Ganito pala sa Maynila.
Oo.
Charis. <laughs>
<laughs> So yun na nga, grabe ganun pala yung mindset nila guys, no? Hindi pa tayo nakakalayo na sobrang layo, dito pa lang partida, dito pa lang tayo sa Pangasinan, no? Sa norte. Paano pa kaya dun sa ano, sa Ilocos, dun sa Tawi-Tawi, yan sa Visayas, saka sa Mindanao, no? Pero hindi ko nadinig eh, no? Pero masarap sana silang pangaralan na yun na taga-Tondo kami, hindi naman kami masama. Pero sana magbago yung mindset nila, no, sa mga
Dito pala sinabi ko pala, no.
<clears throat>
May dala akong ice pick sa bag ko. Taga-Tondo ako.
gag.
Sige.
<laughs> So yun na nga.
Gripuhan, charis.
At shoutout dun sa mga bata doon, no? Sana magbago yung mindset nyo at pumasyal kayo minsan doon, no? Okay naman doon, hindi naman tulad dun sa iniisip nyo na magulo lagi, ganyan. Minsan siguro pag
Be, pag piyesta, pag may lasing, be.
may lasing, no? Pag, hindi, joke lang.
Charis. Pero yung mga naglalasing, nagmamaoy naman tuwing fiesta. Yung mga dayo yun.
Oh, mga dayo yun, no? Yung mga biglang nakikipag-away doon. Hindi, minsan hindi, madalas hindi galing yun sa Tondo, mga taga, ano, dayo lang din, galing ibang lugar, iba-ibang lugar, di namin ano.
Iba-ibang lugar.
Pero yun na nga, hindi naman lagi masama doon. Sana dumayo sila doon minsan, no? Punta silang Ugbo, ang daming food trip doon. Kaya ko nga rin ginagawa yung ating adventure, no? Para at least makita natin kung ano yung naranasan natin sa lugar na to, naranasan natin sa lugar na yan, no? Sa Tondo, okay naman dun guys, no? Hindi naman palagi magulo. Mga kainan dun, masarap din. Pasyalan. Kaya yun yung ano natin, gusto natin ilahad sa ating video guys, na okay naman yung mga pinupuntahan natin lugar. So yun lang, maraming salamat sa pakikinig nyo. Paalam.
Paalam. Paalam. It's your Tondo girl.
<laughs>
Hindi pala.
Dapat nga pala guys ay uuwi na tayo after nitong trip natin sa coffee shop. Kaso may hindi inaasahang malakas na pag-ulan paminsan-minsan hanggang umaga. Kaya naman napagpasyaan namin na ipagpaliban na lang muna ang pag-uwi dahil madulas ang daan. At buti na lang na delay ang ating pag-uwi guys dahil dumating naman galing sa Manila ang ating astigin na ate na si Ate Quincy guys, kasama si Ate Tintin at Tita Lina. Sila ay hinainan ni Ma'am Maris ng nilagang bunga ng malunggay. Good morning, good morning.
Kain na.
Kainan na.
Wow, talaga namang nahimas guys.
Wow! Yummy!
At matapos kumain, dahil masakit ang ulo ni Ate Quincy sa di malamang dahilan, kami ay naatasan bumili ng gamot sa sakit ng ulo. At pinahiram sa atin ang kanyang sasakyan guys.
Kotse guys.
Salamat.
Ano muna tayo, magkakape muna tayo guys, chichi.
Nandito na tayo sa bayan ng Tayug.
Kape muna tayo guys.
Pero syempre, dumaan kami saglit ni Ma'am Bea sa kapihan guys at umuwi na rin agad.
Di na ako dito sa Bewang.
Oh.
Ito na yan. Tanong mo kay Diwata.
Sa aking kamay, handang ibigay lahat ng naisin mo para sa ating paglalakbay. Ang iyong kamay sa akin ibigay, hindi ka bibitawan saan man mapunta ang biyahe natin.
At kinahaponan naman, kami ay nilibre ni Tita Lina sa isang mall. Grabe, first time ko natikman ang mga putahe dito sa Kuya Jay's guys. Sobrang sarap pala. At kinabukasan guys, napagpasyahan na natin umuwi sa Manila habang maganda pa ang panahon. At dahil patapos na din ang long weekend at balik na naman tayo sa pagiging working people. Sana nag-enjoy kayo sa adventure natin sa Pangasinan guys. Dahil nag-enjoy kami ni Ma'am Bea. Please like and share at comment na din kayo. Follow and subscribe para sa mga susunod pa nating adventures. See you sa susunod nating adventure, adventurer. Maraming salamat sa panonood. Paalam!